Nag-courtesy call naman ang uh, kalihim ng Justice Department na si Secretary Crispin Remulla at ng Local Government Department na si Secretary Jonvic Remulla sa Iglesia Ni Cristo Central Office dito po sa lungsod ng Quezon. Naritong report.
Ilang araw bago ang nalalapit na paggunita ng Iglesia Ni Cristo sa ika-isang daan at labing isang anibersaryo nito sa Hulyo twenty-seven, magkasabay na dumalaw kaninang hapon sa Iglesia Ni Cristo Central Office sa Quezon City sina Department of Justice Secretary Crispin Remulla at Department of Interior and Local Government o D I L G Secretary Jonvic Remulla. Malugod silang tinanggap ng Executive Minister ng Iglesia Ni Cristo na si kapatid na Eduardo V. Manalo. Bukod sa kanilang pagpapaabot ng pagbati sa anibersaryo, nagpasalamat din sila sa malaking naiaambag ng Iglesia Ni Cristo sa ating lipunan. Kinilala ni D O J Secretary Crispin Remulla ang ginagawang pagtuturo ng Iglesia Ni Cristo sa mga miyembro nito ukol sa ikapagiging mabuting mamamayan, pagkakaroon ng maayos sa pamumuhay at pagiging masunurin sa pamahalaan. Ipinagpasalamat naman ni D I L G Secretary Jonvic Remulla ang malaking bahagi ng Iglesia Ni Cristo sa pagtulong sa ating pamahalaan, lalo na sa mga nararanasan ngayong mga kalamidad. Maraming Pilipino ang nasagip ng mga isinasagawang rescue operations sa panahong ito ng habagat at magkakasunod na bagyo. Tuloy-tuloy rin ang malawakang lingap sa mamamayan upang agarang mahatdan ng relief ang mga kababayan nating labis na nangangailangan. Mula sa Metro Manila hanggang sa mga lalawigan ay makikita ang pagkakaisa at pagmamalasakit ng mga kaanib nito na dumamay sa kapwa. Maging sa iba't ibang panig ng mundo ay nakatutulong ang Iglesia Ni Cristo sa pamahalaan. Kabilang din sa mga nilingap ay ang mga kababayan nating Pilipino. Sina D O J Secretary Crispin Remulla at D I L G Secretary Jonvic Remulla ay kabilang sa maraming mga namumuno sa ating bansa na nagpaabot ng pagbati at pagpapasalamat. Matatandaan noong July three ay muling bumisita si Vice President Sara Duterte upang personal din na ihatid ang kanyang pagbati sa Iglesia Ni Cristo kaugnay sa pagsapit sa ika-isang daan at labing isang anibersaryo ng pagkatatag nito ngayong buwan ng Hulyo. Sa kasalukuyan ay nakarating na ang pangangaral ng Iglesia Ni Cristo sa isandaan at animnapu't walong mga bansa at teritoryo at kinaaaniban ng isang daan at limampu't dalawang nasyonalidad. Sa pangunguna ng Executive Minister, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, kinikilala ng mga kaanib nito na ang mga tagumpay sa lahat ng larangan ng mga aktibidad nito ay bunga ng pagtulong ng Panginoong Diyos. Laila Tumanan, Para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.